Ay mga boss, magandang gabi. So meron tayong Bajaj CT125. Ayan yung tangke. Oo. So ang problema nito mga boss ay yan na. Yung kanyang needle bearing, kurog-kurog na yan pag naka-clutch. Ayun mga boss ha. Ang problema nito, kurog-kurog pag naka-clutch. Kasi ayan na. Pagbitaw nyo ng clutch, mararamdaman nyo. So yun ang isang sign na masisira na yung kanyang needle bearing. Kaya sa ganito mga boss, ayan. Siyempre may mga tagas na sulit na si bossing yung may-ari nito. Kasi may mga tagas, sabay-sabay na yung gagawin. At yun, babaklasin to mga boss. Makikita natin yung pinakasira. So yung baklasin ko lang. Oh, kita na mga boss. Baklas na. So yun, lapit natin. Sobra. So ayan mga boss, nakita na natin. Ayan, kalog na. Bunot. Bahala na yan. Oh. Diba? Kalog pa lang. Yun ang kagandahan nito mga boss. So ito tapos, yan o, bakas pa lang. Kasi dito, ramdam na. Ito naman hindi pa gaano. Ayan. Basta itong needle bearing, isa lang yung kanyang sira. Ayan. Kaya lang, syempre, pag binaklas na to, palit na. Palit natin. Ayan na mga boss. Kulang-kulang na. Oh. Sobrang laki na mga boss. Ito, kita yan doon sa kabila mga boss. Tip natin. Bago natin baklasin ito, kita yan doon. Yan dito. Dito tayo sumisilip mga boss. Yan, dyan sa parting yan. Basta meron na dyan parang Yung mga debris dito, ay tinanggal ko na yung ano nga pala. Basta may mga debris na doon sa strainer, doon sa magnet. Sure na yun mga boss. Kailangan agapan nyo na para hindi masira yung shaft transmission input. Pagkatapos naman yan mga boss, okay na yan. So yun, ang papalitan, bearing. Para refresh na rin to mga boss. Tapos ang ginagawa ko dito, yun, meron tayong mga video mga boss, ano, na nilalagyan natin sariling oil passage para ma-lubricate. Kasi dito mga boss, kung makikita nyo, ayan o, tuyo. Andito lang kasi yung mga basa. Pero doon tuyo. Oh, ha? Kita nyo naman, oh. Ayan, oh. Kita. Yan yung parte ng needle bearing. Tuyo yan. Chance yung papasok. So yun. May mga modification tayong ginagawa sa mga ganito. At yun yung kagandahan mga boss. So, hindi siya gaano lubricated. Tapos isasalang natin yan para refresh lahat. So yun. Yun ang kagandahan sa naagapan. Basta inuulit ko mga boss yung sign. Sign nito ano, nasira. Napasira na yung needle bearing. Mararamdaman nyo yun. Yung segunda, pag nagsigunda kayo, pagbitaw nyo, para kasi yung segunda, part ng segunda na andito. Mararamdaman nyo yun mga boss, parang naalog-alog ng onti. Siya na yun, naugong-ugong. Yun yung palatandaan. Pero bukod sa ron mga boss, syempre, Bajaj CT125, mura lang naman ang pyesa. Ipababa nyo na agad, wag na paramihin yung sira. Kasi ganun din naman eh. So yan mga boss.